Hi, good morning. Good morning, everyone. Ayan, papasok na ako. So, good morning, everyone. Ayan. So, today is Thursday. So, nagmamadali. Kailangan ko na pumasok ng maaga. So, ayan. So, nandito ako ngayon sa daan, guys. Tatawid ako patungo sa aking work. Ayan. So, naka-red light pa lang. So, ayan, naka-green na siya. So, tawid na tayo, mga kabesti. Ayun. Magmamadali ako dahil 9 o'clock ang aking pasok. So, ano na. Ayan. So, good morning to everyone. Ayan, ito ang aking daan papunta sa aking work. Oh, see? Ang ganda pa sa paligid. Ang daming mga dahon. Ayan. Humihingal ako dahil nagmamadali ako, guys. Pasensya na. So, eto. Malapit na ako sa work ko. Alam nyo, busy-busy ngayon si bestie ninyo. Dahil, di ba, nagbakasyon po ako. Kaya ngayon, naghahabol para sa kinabukasan. <laughs> Joke. So, andito na ako, mga kabesti. Dito na aking work. So, papasok muna ako. Bye-bye!